Isa lang ang pagkakamali ko na sinabi ko sa kanya na tama naman ang sinasabi ng mga magulang ko tungkol sa kanya. Kaya nag-asawa na lang po ako ng iba pero kapangalan niya rin at laging sagot niya sa akin ay ayaw niya ng gulo dahil baka malaman daw po ito ng aking asawa. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Aya at nung siya ay nasa college ay nauso sa kanilang eskwelahan ang isang dating app kung saan kapag bet mo ang isang tao ay lalabas na lang siya sa iyong feed. At karamihan ng kanya nakakamatch ay kapareho niyang estudyante at kaidaran niya rin kaya na-enjoy niya ang ganitong klase ng bagay. At meron siyang isang naging kamatch na tawagin na lang daw natin Kenneth at ang sabi sa kanya ni Kenneth ay liligawan siya sa chat. Pero hindi agad pumayag si Aya dahil gusto niya munang makita at makilala si Kenneth ng personal bago pa siya ligawan. Nagpaalam si Kenneth sa mga magulang ni Aya at umakyat siya ng ligaw sa mismong bahay nila. Naging madalas ang pagdalaw sa kanya ni Kenneth kahit dalawang city o tatlong oras ang biyahe galing sa kanilang bahay. Kaya nakita ni Aya kung gaano kapursigido at kaseryoso si Kenneth sa panliligaw sa kanya kaya makalipas ang dalawang buwan ay sinagot niya na agad si Kenneth. Pero sakto naman na magpapasokan noon kaya kailangan niya nang bumalik ng Maynila at nakakauwi lang siya ng Laguna tuwing weekend. Nangako naman sa kanya si Kenneth na susunduin siya tuwing araw ng Biyernes para ihatid siya sa kanilang bahay sa Laguna. Weekly silang nagde-date at sa tuwing may family gathering kay Kenneth ay isinasama niya si Aya kaya doon niya naranasan ang mga ganitong klase ng pagkakataon. Hanggang sa isang araw ay niyaya siya ni Kenneth na mag-date daw silang dalawa sa isang kilalang theme park sa Laguna. Pero ang hindi inaasahan ni Aya ay yun na pala ang huling pagde-date nila dahil pagkatapos ng araw na yun ay bigla na lang nanlamig sa kanya si Kenneth. Palagi na lang nagdadahilan sa kanya si Kenneth na hindi sila pwedeng magkita at minsan kung kailan last minute na ay doon niya pa ika-cancel. Hanggang sa isang araw ay bigla na lang sinabi sa kanya ni Kenneth na hindi niya na mahal si Aya. Ayaw niya na rin na magtagal ang kanilang relasyon dahil lalo lang silang makakasakit ng isa't isa. Noong una ay hindi yun agad tinanggap ni Aya at humingi siya ng malawak na paliwanag kay Kenneth. Pero iniwanan pa rin siya ng basta-basta ni Kenneth pero hindi niya yung pinahalata na nasasaktan siya dahil graduating na siya noong mga panahon na yon. Hanggang sa isang araw ay nakausap niya ang isa niyang kaibigan na tawagin na lang daw nating Paul. At ang sabi sa kanya ni Paul ay huwag siyang mag-alala dahil isang araw ay darating din ang taong nakalaan para sa kanya. Nang bigla na lang may mag-text sa kanya at sinabing ako nga pala si Lawrence, kaibigan ako ni Paul. Noong una ay naiinis siya kay Paul dahil pinamigay nito ang kanyang number kay Lawrence at hindi naman siya naghahanap ng textmate. Pero napagtanto ni Aya na may sense kausap si Lawrence kaya nakapagpalagayan sila ng loob. September four, twenty sixteen nang niyaya siya ni Lawrence na panoorin siya na maglaro ng basketball sa kanilang eskwelahan at susunduin niya raw si Aya. Kaya nakakahalata na si Aya na may feeling sa kanya si Lawrence dahil pinapahalagahan niya naman ang mga effort ng tao sa kanya. Pagkatapos ng kanilang game ay niyaya siya ni Lawrence na kumain sa isang mall sa Las Piñas at dito na nagtapat si Lawrence ng nararamdaman niya kay Aya. Ipinangako sa kanya ni Lawrence na nakapagpumayag siya na maging girlfriend niya ay araw-araw siyang liligawan. Kaya pumayag naman si Aya at sinabi niya kay Lawrence na simula ngayon ay girlfriend mo na ako. Tinupad naman ni Lawrence ang pinangako niya kay Aya na araw-araw siyang liligawan at palagi siyang sinusuportahan at pinaparamdam sa kanya ang totoong pagmamahal. Pagkatapos makagraduate ni Aya ay nagsimula na ang mga challenges sa kanilang relasyon pero kahit ganon ay pinatunayan nila na mahal nila ang isa't isa. Dumating din si Aya sa panahon na umalis siya sa kanyang unang naging trabaho para makahanap lang ng oras na ilaan niya kay Lawrence. Makalipas ang dalawang taon ay nakagraduate na rin si Lawrence at nakapagtrabaho na rin siya. Pero hindi pa rin magtugma ang Araw ng day off nilang dalawa kaya walang kaabog-abog ay umalis ng trabaho si Lawrence dahil gusto niya yung trabahong makakapagkita silang dalawa ni Aya. Pero nahirapan maghanap ng trabaho ulit si Lawrence kaya naging tambay siya ng matagal at naging mundo na lang nila ang isa't isa. Parehong taon na yon ay nag-decide na si Aya na mag-take na ng board exam at sobrang laki ng kanyang sakripisyo dahil puspusang pag-aaral. Palagi pa rin nakasuporta sa kanya si Lawrence at nagmamahal kahit naging sobrang toxic ng kanyang ugali dahil palagi na lang siyang galit. Nagkaroon din ng ka-fling si Aya noong mga panahon na yon naka-workmate niya at nahuli siya ni Lawrence pero pinatawad pa rin siya. Alam niya nasaktan niya noon si Lawrence pero sobrang confident niya na hindi siya iiwanan ni Lawrence dahil mahal na mahal siya. Pero ang huling beses na dinalaw siya ni Lawrence sa kanilang bahay ay hindi naging maganda ang pangyayari dahil napagsabihan siya ng nanay ni Aya. Alam kasi ng pamilya ni Aya na si Aya ang palaging gumagastos sa kanila kaya napagsabihan si Lawrence na kailangan niya na maghanap ng trabaho. At ang naging pagkakamali ni Aya ay sinabi niya kay Lawrence na tama naman ang sinasabi ng mga magulang niya sa kanya. Umuwi si Lawrence ng may sama ng loob pero pagkatapos ng araw na yon ay bigla na lang nagbago sa kanya si Lawrence. At dahil hindi sanay si Aya sa ganong ugali ni Lawrence ay nagalit siya at sinubukan niyang makipaghiwalay. Kaya laking gulat ni Aya nang biglang pumayag si Lawrence na makipaghiwalay na sa kanya. At dahil ma-pride si Aya ay hindi niya sinuyo si Lawrence pero nagulat na lang siya na nakablock na pala siya sa lahat ng account ni Lawrence. Hindi niya na muling nakausap si Lawrence at nahihiya din naman siyang magtanong sa kanya mga kaibigan at kamag-anak dahil ma-pride nga si Aya. Nag-focus na lang siya sa nalalapit niyang board exam pero para mapaiksi ang kwento, bumagsak po sa exam si Aya dahil aminado siyang sobra siyang naapektuhan. Samot-saring sakit at hinagpis ang kanyang naramdaman na habang tumatagal ay lalo siyang nangungulila kay Lawrence. Dahil kung kailan nawala na si Lawrence sa piling niya ay doon niya nalaman kung ano ang tunay niyang halaga. Makalipas ang ilang taon ay naiisip at naaalala ko po siya. Umiiyak pa rin ako tuwing naaalala ko kung paano niya ako inalagaan at minahal. Tama nga si Lawrence sa mga sinabi niya na siya ang lalaking hinding-hindi ko makakalimutan. Taong twenty twenty-one nang mag-asawa na lang din po ako ng iba. Kasal na po ako ngayon at meron na din kaming isang anak. Pero ang pinagtataka ko lang ay palagi ko pa rin siyang iniisip hanggang sa nitong nakaraang linggo lang po ay hindi ko napigilan na mag-send sa kanya ng email. Sinabi ko ang lahat sa kanya at binuhos ko ang lahat ng pagsisisi ko at niyaya ko rin po siya na magkita kami. Pero ang sagot niya lang po sa akin ay ayaw niya dahil ayaw niya ng gulo dahil baka malaman daw po ito ng asawa ko. Sinabi niya rin sa akin na pagod na pagod na pala siya nung panahong kami pa at pakiramdam niya ay hindi na ako masaya sa kanya. Kailangan ko na lang daw pong pagtiisan at pagtiyagaan kung ano ang mga bagay na meron ako ngayon. Nagigilty po ako ngayon dahil alam kong emotionally cheating po ako sa aking asawa dahil madalas ko pa rin iniiyakan si Lawrence. Kaya sana po ay may makapagbigay sa akin ng kaliwanagan kung ano ba ang dapat kong gawin. Hanggang dito na lang, Ate Charis. At ang sagot ko sa tanong mo ay tantana mo na si Lawrence dahil wala naman niyang ibubungang maganda. Sa ngayon kasi kasal ka na sa asawa mo at may maayos kang pamilya at hindi mo siya pakakasalan kung hindi mo rin minahal yung asawa mo. Kapag nagkaroon kasi tayo ng kahit konting communication ulit sa ex, parang nabubuhay yung dati mong feelings sa kanila. Kaya kung hindi mo kayang kontrolin kung ano man yung nararamdaman mo, mas maganda na i-block mo na lang siya sa lahat ng social media, pati yung email niya. Dahil ngayon pa lang nararamdaman mo na nagtataksil ka na, wag mo nang hintayin na bumigay si Lawrence at makipagkita siya sa'yo dahil mapeperde ka. <laughs> Dahil kahit isang beses ka lang na makipagkita kay Lawrence, siguradong sira ang iyong pamilya.
Kaysa isipin mo yung mga sagot sa sobrang dami ng katanungan mo kay Lawrence, eh ituon mo na lang yan sa sarili mong pamilya, sa iyong mag-ama. Pag lagi mong iniisip kasi si Lawrence, lalo mong nilalapit yung buhay mo sa peligro. Kumbaga, nilalapit mo yung sarili mo sa tukso. Kaya wag mong isipin si Lawrence, wag mo siyang i-message, wag mo siyang i-chat at manahimik ka sa bahay nyo.